Kasoy mga kabukids. Ay, ito po.
Dami rin pala oh.
Ang dami ah.
Ito pa. Yan no.
Dalawa
Sako na yan. Hmm, dami.
Ang dami pala yan.
Dami nga oh.
Uy!
Liyab-liyab na to. Oh.
Oo, oo, oo.
Ay, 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 ay.
Pop, pop, pop.
Oo.
Patay!
Sobra na.
Ay, liyab.
Joke na dyan.
Patay.
Huwag mo muna.
Hindi, okay na.
Ginawa pa! Gigil.
Ako, masusunog yan.
Nakakuha rin man siya ng apoy doon sa gilid.
Ang init. Ang init ng mukha.
Yan.
Ang init ng mukha.
Yan,
Oh, init.
Wait lang, liit lang pangampas.
tamang-tama yan.
Parang sunog ata. Di ba?
Huh.
Maganda.
Ha?
Maganda ang pagkakala.
Pag, ano na siya, kailangan hindi pa siya madagta-dagta.
Yan, no, pangit yan kuya dyan. Ito. Yan, medyo durog pa dyan.
Isang sako, makapit.
Tingnan mo kaya, <laughs> dami pa.
Abo, ang dami yan. Magkano bili niya?
Ha?
Magkano bili?
thirty ang isang ano, kilo.
Oh, kala ko sako.
Ay, ito ilang kilo? Ewan ko ilang kilo yan.
Ito na binayaran.
Oh, dami oh.
Tapos, yung nabubuo niya, wala pag isang paninda niya.
Puno-puno yan kanina.
Hindi siya makabawi.
Ayan mga kabukids. Nag, ano kami ngayon, nagsasangag po kami ng buto ng kasoy. May dala-dalang baon sila Kuya G, nakauwi. Ano, ang dami.
Isang laki.
Isang ano, isang sako ng buto ng kasoy. Nagsisimula na sila. Pangilang salang yun natin, G?
Pangatlo ata to.
Panglima na yun eh.
Hindi ko alam. <laughs> Salang na na salang. Init.
Ang lalaki ng mga buto niya, no?
Medyo malaki.
Gaganda.
Kala ko magtatanim kami ni Gigi, ito pala magsasangag. Sana ko yung
Maganda hilaw para ano.
Unat.
Hindi mabasag.
Ano yun ito, ma?
Pero hindi mo mabiyak.
tanim. Kaya dudong ito pakilagyan. Ano talaga.
Buti nga winalisan namin, kung hindi liyab-liyab to <laughs> ng bundok. <laughs> Taranta kami kung ano paano namin patayin.
Anday pa mga ano daw.
Yung ito yung mapait na. Ano? Mapait na ma...
Ay, ito saan yun nakuha, G?
Yo?
Mangga? Indian mango to?
Mm.
Saan?
Sila pa.
Ah, nakakuha kayo. Maganda yan habang kinakain mo Indian mango tapos kasoy. Maya yan, una-unahan talaga to.
<laughs> Malawak.
Malawak.
Malapad naman eh. Bundok naman. <laughs>
Pakulang ang daw. Konti man yata to.
Wala na may-ari ng bahay.
Saan bahay? Bahay pala yan? <laughs>
Panggatong kami.
Ako sa aso.
May.
Bahay niya pala yan?
Bahay. Bahay di. Basta may bubong. Pinakingin
Ahim! Nandyan Minggo.
Kumain ka ng kasoy. Tapos kumain ka din ng mangga.
Bilisan nyo kasi malapit na matapos.
Buwa, meron pa dun. Di pa nga namin ito natatapos yung pangalawang batch.
Paborito ko yan. Parang mga ganito yung daon.
Ang liit yan daw.
Patuka yata to eh.
Basta ka sa manok.
<laughs>
Ate Jinky, sa'yo na lang.
Pagkati yan,
Ayoko.
Dito na ang
kahoy yan,
Para ka lang nagasangag ng kanin. <laughs>
Pinahalo
Pero pag nagsabog, <laughs> sabog din ang balat mo. Lapnos.
Hindi siya available.
Hindi ka na nagdagdag doon? Ng buto? Hindi ka na nagpulot?
History.
Wala na. Puno na.
Dami na yun, no? Hindi kasi maliliit.
Yung iba rin.
Ito kahit paano medyo malalaki.
Ay, dyan.
Name?
Log.
Kalasay naman ang part ko. Katagal.
Maliit kasi butas niyan.
Kaya pala mas mataas na
Ito yung bago mong binutasan?
Hindi po.
Ah, ito yung luma.
Ito yung nakaraan.
Dapat pala dagdagan to.
Maliliit ang butas niya.
Hindi pa si Mela.
Pero maganda yung kanya, oh, magandang sunog si Gigi.
Ito kay Gigi maganda.
Nasisipa talaga ako.
O, ito nga maganda.
Daba-daba na, no.
Oo, oh, nagatal.
Pang.
Kwang.
Kunti kang kang kang. Oh, matilito.
El Cario.
Magiging Chinese tayo dito. Tikwang! Kung ano, tunog Chinese, no?
Itak pilit.
Singkwa, tikwang.
Tikwang. Magtikwang ang ating lutuan.
Ina, ina, ina. Ito pala, hindi pa natin nawalis. Dong, pawad nawalis dong.
Ay, yan na.
Tanggalin mo, tanggalin mo na isa.
<laughs> Pumuputok-putok na.
Yan, dito dong, yan. Yan na.
Bird yan na bird.
Pa, parang dulo na.
Ano yung pang Hindi, durog yan.
Tunog na yan, Ji.
Okay na. Ay, hindi pa.
Wala.
Walang blonde pa.
Kulang pa.
Wait lang.
<laughs> Kulang pa.
Pangkawat yung ano mo.
Wala pa. Hindi pa. Brown.
Brown ko.
Hindi na yan.
Wait lang. Hmm? Wait lang.
Uy, hilaw.
Brown pa. <laughs>
Uy!
Si, si Jinky aakyat no, tinawagan ko siya.
Mga baril na. Ano?
Brown pa? Okay na?
Ah!
Pert, tama na yung Pert. Brown pa ata.
Sakto lang.
Sunog na.
Sakto lang.
Ay, okay na. Yung iba lang.
Pag malakas para wan, ano, madagta pa.
Siguro. Oo nga.
Sakto lang, sakto lang.
Yung iba, ito baga na pinili itong panggatong.
Ito lagay mo dyan.
Di ba pwede gato?
<laughs>
Yun, <laughs> liyab ka rin ha.
Tapos kanila pa eh. Nakadalawang salang na sa kabila.
Pero ito maganda itong pagkakaluto niya.
Ano ito, Koji? Ano ba?
Bihira lang natin nakakasama si Kuya Jim, mga kabukids ngayon dahil doon na po siya nakatira sa ibang ano eh, sa ibang ano to, barangay. So bihira na po siya nakakauwi. Buti nga umuwi, may dala-dalang kasoy. Kung wala, hindi man namin entertainin. <laughs>
Kaya pala natagalan, isang sako ang hinanap niyo.
Nag-ipon ako na ilang taon.
Ay! May liyab.
Baka magpisik ha.
Baka wala isip mo yung sabi ko.
Ito, maganda. Tuloy-tuloy na. Yung baka matalsikan ka ha?
Usod, bilog, usod.
Lima ata yan.
Di ba na?
Mga limang salang pa siguro to.
Okay na yan pa?
Ha?
Naku, nawa? O, may konta?
Hindi ko makita.
Tingnan mo daw?
Mainit pa ba?
Ma-brown brown?
Taob na dito, bago dito mga napatay.
Okay na? Oo.
Aray, aray!
Tingnan mo daw, di pa din? Taob na?
Uy! Si Jason, malakas yan.
Okay.
Oh.
One, two, three!
Aray!
Miniwan.
<laughs> Aray! Yan na, magaliyab na, magaliyab na, magaliyab na.
May bantay na.
Brown pa.
Pag nakataob na siya, no, magalakas na.
Pag naubos yung apoy niyan, okay na.
Sunog na rin.
Ito na.
Lumakas daw.
Okay na?
Five, four, three,
<laughs> Ay!
Ah! Okay na.
Ah, yun lang pala.
Usok.
Wala.
Ano sunog?
<laughs> Sobran.
Nasobrahan?
Sakto lang.
Ha?
Sakto lang.
Tingnan natin.
Ay, buo pa. Okay pa.
Sakto lang yung pagkakasunog.
Hmm, sakto lang. May matira pa.
Sakto lang yun.
May durog kaya.
Ako sunog. Bilog, dahan-dahan lang sa kain.
Wala ta tayong mapapakinabangan dito.
Marami yata ako nakukuha na sunog.
Itanim na lang.
Buti ko
Mabuhay pa kaya yan?
Kasoy mga kabukids.
Ha, ingat.
Ikaw nakakain ka na?
Nagsawa, nakakaipon ng...
Parang
Init. Ay, hindi pa to, hindi na to butasan.
Okay, sayang mo na.
Pupunta rin yan.
Ano kaya? May puno kaya ng kape?
Eto pwede kainin? Thank you.
Hindi na nakaimik.
Ayan, hanggang gabi kayo.
Overtime.
O T na to.
Parang nagusad ang bato.
Si Dudong, may moto na dala. Hindi rin nakakala lang
Kala namin doon lang sa bahay.
Ang galing ah.
Wasak.
Buo ah. <laughs> Buo na buo ah. Kuha ka ng bato, pagpatungan mo bilog. Wala kang bato.
Wala na, Di. Nasalang na lang. Ay,
Ano, nabuo? Aroy, dinudurog lahat ni Bilog para makain niya.
Touching na habang nag ano, touching. Marunong ka ba?
Nang?
Touching?
Oo, oh, gawain ko yun ng bata ko eh.
Dati touching na para may masangag.
Oo, kaya iniipon.
Oy. Nilagyan ko lang ng double O.
Are! Baga pala. Nandam.
Ay, pinili niya na yung malalaki.
Okay na yan. Init.
Sakto lang yan.
Lugi pa ako dito sa halo mga kabukids. Nakailang libong halo na ako dito. Dalawa pa lang yung natitikman ko. Kanina pa to ah. Kaya malapit na nagmamantika na eh.
Kaya hindi rin mamatay-matay ang
Ilang bundok ang nilakbay natin para lang makasangag.
Tapos durog pa.
Para malayo lang sa manok, tapos ganito lang mangyayari.
Masusunog pa.
Ah, kaya hindi kayo din nagsangag?
Oh.
Maraming kapitbahay.
Para yung manok. Maganda doon ka magsangag talaga sa akin.
Gilid.
Habang rami ka patakin, nakakabol ano.
Hampasin ka siguro ah.
Buyogin ka man ah.
Doon ka pa talaga nagsangag sa nagasabong, no?
Ang bad trip mo.
<laughs>
Ilaw?
Sige, wang.
Hindi talaga.
Yan.
Oh, pukpuk boy.
Pokpok boy!
Durog na da bago mamatay.
Hindi, okay lang yan. At least patay. Ang mahalaga patay. Oh, ito na naman.
Sakto. Maganda.
Bilis lang. Hmm. Hmm.
Sakto siya, pwede na siyang isalang gawing uling.
Nagatalsik to.
Oh. Why? <laughs>
Ah, ito yung buong mo.
Okay na.
Kaya nakaraan na, tagalan tayo.
Okay na, Maji? Okay na yan.
Ah, na lang, ilang salang na lang.
One, two, three, go!
Wait lang. Mm, patayin.
Dalawang salang ni Gigi yun, tapos isa sa akin, di sakto. Ito.
Pero dalawang salang dito doon mag-ano.
Dito ka, lima din. Akin na. Pabuk yan, pabuk yan.
Wait, bang singan.
Pang ilang salang mo na yan?
Sa akin, pangatlo pa lang. Kada isang salang ko, dalawa kay Gigi. Kasi mabagal to.
Tahoy, wala pa ngayon oh.
Pwede na to.
Dito.
Aray, ladamay pa.
Ah!
Aray!
Ah!
Ang init.
Eh, ampas!
Dong! Ta, walis. Diya magdaba-daba, mama. Gini.
Sige, susunog.
Wala na, sunog na.
Tampas di.
Oh, init.
Ba't kaya punta sa mukha ko?
Basta sunog.
Sunog, uy.
Buyan.
Tuloy.
Sunog din. Sunog.
Dapat nag-hire tayo ng bumbero. <laughs>
Grabe lakas ng ano niya eh.
Puti lang ah.
Okay, last na yun sa akin.
Uy, yung apoy niya, nag-apoy. Ako.
Daming biyakin.
Nagabaga-baga na.
Sunog ang mukha ko ah.
Oh, ngayon lang yan?
Nagkaroon pa sa mukha ko yung init pa
<laughs> Ngayon lang yan.
Ala!
<laughs>
Ngayon lang nasunog. Naka-aircon at lahat nasusunog na naman.
Ang dami.
Uh, Boy, lahat naman may kagat. Sinuntok mo lang ng kagat-kagat.
Bilog.
Siguro.
Kagat-kagatan, dino, boss.
Naghahanap ng hinog.
Aray ko.
Wala ko makita eh.
Hmm, hilaw pa.
Maasim pa ito. Ba, naubos na ako eh.
Sasaw mo sa asin. Kaya nga nga.
Kaya pa ba mga ladies? Pakagat daw?
Ano mo eh?
Hmm.
Matamis.
Nangangamoy sunog.
Meron kang, <laughs> may ano ka sa muka?
May?
Uling. Dito. Lang.
Ibig sabihin, hindi nakapukpok.
Napaghalataan.
<laughs> Nakakain.
Kumakain.
Init. Last na to. Last na to, boy.
Huwag nyo nilagay dito ha.
Ang init.
Ang dami mga kabukid to. Yun yung last na salang. Wala na, G, no?
Ha?
Wala na.
Wala na.
Oh, ang dami ang bibiyakin.
Dong, dong na. Dali, wag ano.
Sawaan sila dito.
Hindi, nag-apoy na yung
Okay, buo. Kaso,
durog. <laughs>
sunog. Aha. Ba't malaki ang sinusubo mo? Yung sabi yung durog lang kasi bibenta yung buo.
Kanina, ingay nyo ngayon, timing nyo, nagharap taga-biyak ah.
Yan, dapat pala yung pagkakapukpok niya alalay lang.
Durog pa rin. Mm.
Durog din.
Malutong. Mm. Hindi siya gano'ng sunog.
Ito yung isa, tagakain, malalaki pa. <laughs>
Ano? Eh, kawawa naman ito. <laughs> Ito yung nadaan ng apoy, oh.
Ah, oo, yan yung mga mura pa yan. Walang laman.
R one lang.
Yung kutsara.
Apat na kutsara.
Parang sa mani.
fifteen na.
Hmm, mahal pa yung kutsara.
Kaya mas malaki ang ano mo pag biniyak mo.
Baka mantika-mantika.
Ay, kung ganyan na lang, walang ano. Kahit limang kutsara ka mo, okay lang. Pero kayo na mag, ano, magbiyak.
Para may thrill, di ba? <laughs>
Magagamit nyo pa yan yung shell niya. Pwedeng gawing ano, parikit sa ulingan. Oh.
Malaki-laki pang benta. Maliit.
<laughs> Bintahe. <laughs> Sabi gano'n.
Yung malaki-laki pang benta. Mhm. Maliit lahat.
Kain.
Kain lahat.
Bantay kayo, mukhang uulan.
Hmm.
Sawa niya magtakot si Gigi na <laughs> nakakalat na yan. <laughs>
Dami pa.
Gawa, nag, nagbabadya ang ulan yata.
Hi! Kailan pa kaya ito matapos? <laughs>
Inaantok na pala, no?
Kamay na pala yung pupukpok.
<laughs> Kanina, excited pa eh. Kanya-kanyang pisto eh.
Parang mas madami pa nagawa natin ito pa din sa dalawang ito.
<laughs>
Kanina pa sila, oh, tingnan mo.
Marami kasing sunog dito sa amin.
Mm, dinudurog lang kamo. <laughs>
Sunog sa bibig.
Mag-unat lang ako.
Di ang bangko mo naghiwa-hiwalay, di panggatong na na.
Oh, tingnan mo yung na ano namin.
Puro pabuo.
Late na kami. Oh, doon.
Marami kasi ditong mga hindi pasado sa ano.
Eh,
Unang luto yan ni Gigi, puro sunog. Yung
maraming hindi pa.
Malakas, hindi, malalakas lang yung taga-palo, <laughs> taga-pukpok.
una at pangalawa.
Maraming hindi pasado. Unang-una na yung mga nagpukpok hindi pasado. <laughs> Hindi pasado.
Nilalakasan talaga para madurog.
Yun ang usapan ni pagdurog.
Hindi kainin.
Sige mo nga, hindi kumakain, oh. Oh.
Mamaya pa raw.
Puno na yung
Nadala na ako.
Yung bulsa sabihin ko sana eh.
yung, yung bulsa puno na.
Ay, wala akong bulsa.
Paano kakain niya? Sakit ng tiyan.
Nagabuelo lang pala da.
Hindi niya nga kinakain pero pinapagtago niya sa bulsa niya.
Ta.
Doon niya na daw kakainin.
Tinitiis lang ang init.
Aroy, may nasakit ng tiyan.
Kagabi sabi ko, ma, magsigang tayo na ano, kasoy. <laughs> Para magsangag ngayon, may sinangag na.
Ayaw mo na.
Magpukpok ka na lang, ayaw na. <laughs>
Naumay na.
Dami pa doon, doon sa ginagawa ng kubo.
Nagdampot nga siya yun, kaya lang,
Ay, may isang timba pala dyan sa bahay.
yun nga, ang problema yun, mas maliliit dito ay siguradong, mas maganda siguro doon, <laughs> biyakin na lang natin kung may laman.
Dapat yung pagliyab niya, ano kagad? Patay agad.
Buhos na agad. Kaya pala ang mahal ng kasoy.
Tapos mag-aupa pa kayo sa amin. <laughs> Ah!
Yung, <laughs> yung negosyante.
Pwede ba yung durog na lang?
Mag-aupa pa sa nagpukpok.
Ang masama, puro durog na lang ha. Puro durog pala.
Itong negosyong ano to, pa-negative.
Kasi namin alam kung kikita ba kami.
Enjoy mo na lang.
Nalaglag.
Oh. Durog talaga. Pag nasobra na, dudurog.
Kahit buo pag ano, namatamuanan ko, no, malutong na.
Yun na lang.
Hmm. Harap uling.
Malakas ha.
Para hindi ito.
Ano ba ilalagay? Yung maputi? <laughs>
<laughs>
So yun na guys, hindi na kinaya. <laughs> Hungry na.
Suko.
<laughs>
Iuwi na natin to.
Eh, si umpok mo rin yung mga ano natirang kasoy, walisin mo lang.
Madami masyado eh.
Ah!
Please. Try mo kaya magtulong.
Ano na lang daw ito.
So yun guys, lagay namin dito yung iba. Yung mga ano, <laughs> mga nabasag.
Sinako na.
Malinis ba yan?
Ha?
Malinis.
Malinis na.
Malinis rin.
Malinis yan.
Ah, ito po.
Dami rin pala oh.
Ang dami ah.
Ito pa. Yun no.
Mhm.
five hundred.
Ilang plato.
Okay.
Magkano na kaya yan?
Mga ano yan.
three hundred?
Hindi lang.
Bawi na siguro yan ang ating ano, pinagpaguran.
Hindi, hindi pa kasama doon yung kwan.
Ay, ito pa pala.
Yung pinagbilhan, hindi pa kasama.
Sako.
Sakto na yan. Yun, dami.
Eh.
Uwi niyo pa ba ito, Je?
Ha?
Oo, oh, ipupukin nila yan doon.
Oo.
Kundi, tapon na namin to.
Yung iba yan, ano? Ay, kuha ka.
Ha?
Kuha. Robo na lang.
Ba, ito, kinukuha ko akin.
Kuha kayo ng inyo. <laughs>
Yun lang. <laughs> Ikaw pa lang walang dadalhin, Ji.
Kaya nga tinatanong ko kung iuwi mo pa to. Hindi na, ilalagay ko na to lahat.